Marios Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun.
Ayan.
Ayun. Marius.
Maayos Vlog, yan, suportahan natin.
Ayun. Ano ang pangalan nyo?
Bita, Pauline.
Bita Pauline.
Tinda po ako ay.
Anong tinitinda nyo palagi?
Mga candy po.
Yung candy. Para pa, pang ano yun? Yung, uh,
Ano po, para may konti lang po akong ano, ititin, may ano, may konti po akong kakainin pang araw-araw. Kasi kung hindi naman ako magtitinda, wala. Wala akong kikitain.
hmm, ano yan, pambigas nyo?
Ha?
Pangbigas nyo?
Gabos na po.
Hmm.
Yung ano, yung pang-ulam, bigas, tapos yung ano,
Patingin nga ho yung mga tinitinda nyo.
ay eto, ah, yema, yema lang po ang ano ko.
Yeah. Hmm. Yan ang mga kalingap si Lola. Ano pong pangalan nyo?
Ha?
Ano pangalan nyo?
Bita po.
Uh, ano mga kalingap si Lola Bita.
Ito po.
Ayan po nakita natin na may tinda-tinda ho siya ng yema. At ito nga ho. Oh. At uh, pam, anong gagawin? Pambili mo ng bigas?
Opo, ayan, ano, wala po akong, sa ngayon hindi po ako nakapagtinda.
Um,
Kasi wala po.
wala kayong pagkain, wala kayong bigas. Hmm. Di, meron na kayo ngayong bigas o wala pa?
Eh, hindi pa naman ako, wala po.
Wala pa.
Wala po akong pang ano, pang budget.
Wala ka pa ngayong pagkain gabi.
Opo.
Hmm. Saan kayo kumukuha pang araw-araw?
Eh, dito lang po, pagka yung nag, ano po ako, pagka nakapagtinda na ako gabos,
Hmm.
eh, ah, ano na ako.
Nakakamagkano ka naman sa isang araw?
Ay, hindi mas, ah, ano, kung minsan, yung mga nakaka singkwenta ako, depende po sa, ano, sa,
Sapat naman no sa gastusin nyo sa pang araw-araw?
ha?
Sapat naman, nakakasapat naman sa gastusin nyo pang araw-araw?
Kung minsan, hindi sapat yung ano,
Hmm. Ayan po mga kalingap, si Lola Bita. Ah, Lola Bita. Wala kayong anak? May anak ko kayo?
nasa, ano po, nasa, ano, Malolos, Bulacan.
Ah, nasa Malolos.
Opo, isa lang po.
Isa lang anak nyo.
Mm-mm.
Ay, anong hindi naman ako kayo binibigyan?
Ay, kung minsan, oh, nagpapadala, kaya lang, kung minsan, hindi. Kasi, para sa kanya lang. Hmm.
Hmm. Ano yun, la, la, sa ko ano, halos maghapon ka nagtitinda?
Opo, nagtit, uh, kwan. Kung minsan, pagka ganito umuulan, hindi ako makakaano.
Kasi malaboy ang ano, mga kwan, daan.
Daan.
Opo.
Pero la, mayroon na ho ba sa inyo nag-interview o tumulong mga tulad ko na mga vlogger katulad ni Kuya Bal, may tumulong na ho ba sa inyo?
Wala po.
Wala pa. Hindi pa napuntahan yung bahay nyo.
Wala pa po. Opo, mm, ano.
Anong itsura ho ng bahay nyo? Medyo may tumutulo naman o ano?
Ay, may tumutulo na po.
Kuwan na talaga yung bahay nyo rin.
Hindi naman po, ano, nakikitira lang po kami dyan. Nakikitira lang po ako dyan.
Mm.
Kasi kung baga, yung ano, yung talagang may-ari ng bahay na yan, eh, nasa Maynila.
Mm. Sige po la, pag yung may time po ako, ano, pupuntahan kita sa iyong bahay. At uh, <clears throat> ngayon na, la, bibigyan kita ng pangbigas po ano para may uuwi ka naman na may dad, may dalang bigas.
Opo.
Uh, ano yung masasabi mo la sa mga uh, manonood sa atin?
Um, maraming marami pong salamat po sa inyo. Halimbawa man, matutulungan, matulungan po ninyo ako.
Halim halimbawa ho la, may may tum- magtanong sa iyo na gustong tumulong sa iyo, ano naman ho yung gusto mong uh, may tulong para sa iyo?
Eh, maski ano na lang po, maski pera na lang po, kuya.
Mm.
Kasi yun lang pong talagang kailangan ko po. Pera lang po. Na, ano.
Pero yung bahay nyo okay naman. Hindi na kayo, basta gusto nyo lang yung uh, matustusan yung pang-araw-araw yung uh, pangangailangan.
Opo, yun lang po, kuya.
Mm. Saan no talaga, tiga saan kayo?
Dito ang ano po, talagang sa ano po kami, yung ano, yung anak ko talaga, talagang doon po kami sa Malolos, Bulacan. Kaya lang siya lang, doon lang yung anak ko.
Mm.
Nag-construction po yung anak ko po.
Mm. Sa maghapon ho palang pagtinda niyo, nakakasingkwenta lang kayo.
Opo, kuminsan. Kasi mahirap.
Minsan no, wala.
Minsan no, wala kasi maano ay malaka, ah, ano. Lalo na pagka ganito ang ulan.
Mm. Ayun. Mm. Kasi Lola Bita, ah, hayaan mo la sa kapag mayroon ho akong time kasi ngayon medyo gabi na ano, at uh, ngayon po bibigyan kita ng uh, pambili mo ng bigas at uh, uh, bumili ka na rin ng pangulam mo.
Opo. Opo, kuya.
Mm. Anong uh, kwan nyo? Anong mensahe nyo sa ngayon?
Kay?
Sa lahat ng mga nanonood.
Ano po, ah,
La, pasensyahan mo na muna itong ibibigay mo ko muna po ano.
Opo.
Pagpasensyahan mo muna at <coughs> uh, la, baka may magkita pa tayong muli.
Marami pong salamat po, kuya.
Uh, pupuntahan kita sa iyong bahay para makita ko kung
Opo, mala malapit lang ho dito, kuya. Dito po yun sa may ano. Alam po ni kuya.
uh, oh, sige po. Oh, sige, ngayon la, pwede ka na bumili ng bigas o magbumili ka muna ng uh, uh, kung ano yung maiulam nyo at uh, kapag may time ako, pupuntahan ko kita at uh, tatanungin kita para malaman natin kung ano yung mga pangangailangan mo, uh, para matulungan kita. Ano po la?
Opo ko.
Mm. O sige po, marami pong salamat, Lola Bita.
Wag na pong <laughs> mura naman.
Ay, fifty-two ka pa.
fifty-two pa lang po ako.
Ay, ate na lang po. Ano?
Opo.
Ayan, ayan. <laughs> Ah, sige po, opo.
Ayun, si kuya naman.
Hmm.
Hindi na kayo bibili ng yema.
Hindi na po, gusto ko pasakit, pasakitin eh, kuwan ko. <clears throat> Thank you, kuwan na lang ho yan. Thank you na lang po. Ano po?
Kumusta na lang po kay, ano, kay Kuya Bal.
Ah, sige po, magsabi kay, kay Kuya Bal. Ano masasabi mo kay Kuya Bal?
Kuya Bal, maraming pong salamat kung matutulungan din po ninyo ko kahit ano lang, pinansyal ko lang po yun. Kahit hindi na po yung ano. Basta't matulungan lang po ako ng ano po, kaunti. Kasi nag, uh, ano lang po ako, nakik- pinatira lang po ako dito sa ano.
Bakit po naiyak na kayo la?
Eh, marami rin ho ako kasing nag, dumaan sa buhay ko na ano po ay hindi ko nagisnan yung mga magulang ko. Hindi ko ho nagisnan yung mga magulang ko po, kuya. Lumaki, lumaki po ako sa ibang tao.
Hmm. <clears throat> So, so ngayon no, uh, pwede mo, uh, gusto mo na maranasan yung mga, uh, ibig sabihin, kasiyahan sa buhay.
Ay, ano, si Lord na lamang po ang nagiging, nagpipray lang po ako kay Lord na ano, bigyan pa niyo ako ng kalakasan.
Opo.
Ganun po.
Bakit po la may, may ay la, nasanay na. Bakit po meron ba kayong nararamdaman sa iyong katawan?
Wala po. Wala. Wala naman po ako.
Uh, praise God po, ano. Oh. Okay po, ate.
Sige po.
Uh, okay po, marami po salamat at uh, pag uh, may time po ano, pupunta na lang kita diyan.
Opo.
Anong lugar ho ito?
Purok siyete po.
Hmm, okay po. Hmm.
Marami pong salamat po, kuya.
Okay po. O, pwede na ho kayong bumili ng uh, bigas mo at uh, kwan.
Opo.
Okay po. Marami pong salamat kay ano po. Hmm.
Ingat po kayo, kuya.
Uh,
Sana matulungan rin po ninyo ako kahit pinansyal lang po.
uh, ikaw mo po kay Kuya Bal.
Ha?
Si Kuya Bal, sabi mo, Kuya Bal, sana makarating ka na dito.
Kuya Val, sana po makarating po kayo dito sa lugar na ito ng Alabihaw, Purok Sete po.
Ah, sige. Okay.
Tulungan lang po ninyo ako sa financial ko lang po, Kuya.
Hmm. Ano, meron ka bang binubuhay bukod sa iyo?
Yun lamang po.
Meron kang uh, tinutulungan?
Wala po. Wala po akong
Wala. Uh, tanging sarili mo lang po yung kailangan mong uh, binubuhay.
pag-aano. Opo.
Uh, okay po.
Opo.
Okay. Okay po, marami pong salamat at kapag may time ako, pupuntahan po kita dyan.
Opo.
Ano?
Uh.
O sige na po.
Sige po, Kuya Val.
Thank you po. Opo.
Kuya, salamat po sa inyo.
<clears throat> Opo. Ah, Marios Vlog po ito.
Hindi ko, hindi ko kayo malilimutan.
Opo. O, sige po.
I will always pray for you.
Ay, thank you po. Thank you.
Lagi ko kayong ano, pag, ipagdadasal. Ang pangalan ho ninyo hindi ko ho ma, nawawaglit sa, sa aking isipan.
Mm.
Mahal ko po kayo, Kuya Val.
Oh.
Ganon din po kayo, Kuya.
Opo, ako po si Marios Vlog.
Mar, ano?
Marios Vlog.
Ah, Mario.
Marios Vlog, opo.
Uh-uh.
Uh, oh, sige po.
Sige po.
Okay.
God bless po.
<clears throat> Okay po, marami pong salamat.
Asawa po ninyo yun.
Opo. Opo, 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 opo.
Asawa po ninyo yun. Mm.
Ayan.
Ingat po kayo, Kuya.
Okay po, ikaw rin po, ingat ka dyan.
Bye-bye po.
Okay, bye-bye.
Next time na lang po.
Okay.
Pagka ano.
Okay.
Sige po, Kuya.
Okay. Oh, sige po.
I love you po.
<clears throat> Okay. Ayan po mga kalingap, nakita po natin si Bita Paulino. At uh, nagtitinda nga ho siya ng kwan dito, <clears throat> ng yema.
Opo.
<clears throat> At nakita ho natin at uh, yun, binigyan naman ho natin ng kaunting tulong, pambili ho ng bigas niya. At uh, ayun po, medyo kapag meron ho akong time, pupunta natin ho siya sa kanyang uh, lugar, sa kanyang bahay. Ngayon ko kasi medyo madilim na. Okay po.
Ah.
<clears throat> At At saka po pala, wag, wag natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate na Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog. Okay po.